A day in my life dito sa Singapore bilang isang O F W. Tara guys, samahan niyo ako. Punta tayo ng clinic. Dito guys, ang mga O F W sa Singapore, every six months meron kaming medical check-up. Inaalagaan kami ng Singapore. O, diba? Saan ka pa? Ewan ko lang guys, sa iba, iba't ibang bansa kung meron din silang medical check-up after six months or every six months. Yan. O, di ba guys, dito guys sa aking place, makikita nyo ang kagandahan ng mga building dito. O. <laughs> Punta tayo guys sa uh, bus stop. Malapit lang ang bus stop dito sa tinitirhan ko. Kaya nilalakad ko lang siya. Ayan. Ito guys ang bus stop. First bus stop ako guys. Magti-take ako ng sixty-five oh fourteen. And second bus stop ako guys. Ayan. Ayan yung bus. Second bus stop naman ako guys ngayon. Magti-take ako ng five papunta sa aking clinic. Medyo malayo ang clinic ko from my place. Ayan guys, second bus stop na ako. At um, every six months guys, binibisita ko ang aking doctor dito sa Revenue Building. Ito guys yung Revenue Building dito sa Newton or Novena. Ito guys yung uh, tax. Kung may mga utang kayo sa Singapore, alam nyo tong <laughs> place na to. <laughs> Diyan, diyan nagbabayad guys ng mga taxes. Ayan, aakyat lang ako guys at ipapakita ko sa inyo ang aking clinic. Ayan, mabait dito guys ang aking doktor. Ayan, o, diba? Ang ganda ng building na to. Pag nasa second floor ka, marami rin ditong food court. Kompleto rin dito. Ito guys ang aking clinic. Pasok muna ako ha. Madali lang to. Eto na nga guys. Tapos na. Kinuha na na ako ng dugo at i-check na nila. Ganun lang guys kadali. Punta naman tayo ngayon guys. Pabalik ng bus stop. Ayan. Dadaan, actually dadaan ako ng Lucky Plaza kasi nag-craving ako ng crackers from Pinas. Ito guys ang building. Revenue Building, Novena or Newton. Ito guys, ang building building na pinupunta ko. At ito naman ang Novena Square.
Dito ako guys palagi dati kasi dito sa area na to tumira ko ng two years. Ito yung uh, Novena, Novena Square or Newton, Newton Place. O, diba? Ang gaganda ng mga building dito guys. Eto guys, dito ako nakatira ng two years dito sa Newton Gyms. Dito ako naghirap ng two years sa aking amo. Ayan. O, diba? Ang ganda ng building na to guys. Sa loob, maganda rin. Ayan. Diyan ako nakatira ng two years. Ang amo ko nun, Chinese at French. Ayan. Malapit lang dito guys ang bus stop papunta ng Orchards. Kaya magwe-wait ako dito. Ito naman guys ang Royal Hotel. Old hotel na to guys. Pero hindi pa ako nakapunta dyan sa loob kung anong itsura ng hotel na to. Pero maganda rin daw dyan sa loob. Ayan. Kung nandito kayo part ng Novena, alam niyo yung hotel na to. Ito na nga guys, nakarating na ako sa Orchard. Ipapakita ko sa inyo ang Lucky Plaza pag weekdays. Kung gaano ka-silent, tahimik. Tahimik ang place ng Lucky Plaza pag weekdays. Konti yung tao, hindi crowded. O, diba? Ayan, pupunta natin si Lucky Plaza. Dito na ako guys sa labas ng Lucky Plaza. At medyo nagutom ako kaya maghahanap tayo kung anong kakainin natin. Actually, mayroon akong na-miss na palagi kong kinakain dito sa Lucky Plaza. Ayan, wala na sila sa taas. Lumipat na daw sila sa baba. Ayan. Pero hindi ko alam kung open na. Pero open na daw, narinig ko may Jollibee na dito sa baba. Ito guys yung Lucky Plaza. O, diba si ate? Ang sexy. Ayan, ito guys ang pinaka-entrance ng Lucky Plaza. Pagpasok niyo pa lang, wala kang gaanong makikitang tao. Konti lang sila. Kasi nga weekdays dito. Pag weekdays dito, ganito guys, ang ganda. Hindi maingay, hindi crowded. At ma, pag naglalakad ka, ma, maiisip mo kung anong bibilin mo kasi wala kang gaanong tao. Tingnan mo. Ang ganda ng Lucky Plaza pag weekdays. Hindi gaanong matao kasi konti lang ang pumupunta dito pag weekdays. Hindi kasi day off ng mga O F W. Ayan. O, di ba? Ang peaceful ng Lucky Plaza ngayon. Tara guys, samahan niyo akong maghanap ng makakainan kasi gutom na talaga ako. Actually guys, andito, bili muna tayo ng... Hindi ko na ipapakita kung saan ako bumili ng crackers pero nakabili na ako. Hanapin na lang natin si My Jolly. <laughs> Sa baba daw yung guys, kaya bumaba muna ako sa basement. Ayan. Hindi ako guys ng escalator, bali naghagdanan lang ako. At finally, natagpuan ko na si Jollibee. Ayan. <laughs> <laughs> Mga kakaiba na nga ngayon guys kasi meron na silang machine. Easy to order na or mag over the counter ka. Kaya ayan, maganda ng Jollibee dito. Medyo maliit nga lang pag every Sunday ka. Ito na nga guys, si Jolly Spaghetti at Chicken Joy. Ayan, pauwi na ako guys sa amin. Natapos ng aking gala for today. Thank you guys for watching. Ito guys yung part ng uh, Orchard Boulevard. Ayan. Ayan, di ba ang gaganda ng place dito sa Singapore. Thank you.